Ito, guys, panoorin nyo to, tignan nyo.
Attorney, may karapatan ba ang asawa na pakialaman ang cellphone ni Mister at malaman yung laman nito?
Thank you, Johnny. No? Ayon sa batas, ang asawa po ay walang karapatan na makialam sa cellphone ni Mister or kaya basahin yung laman nito hanggat walang pahintulot yung mister. Ano? Ito po ay napagdesisyonan sa Korte Suprema sa case ng People versus Marty. Kahit po kasal kayo, may karapatan po yung mister sa tinatawag natin privacy. Kahit po mag-asawa, kailangan pa rin irespeto itong karapatang ito. Ito po yung karapatan against invasion of privacy.
Alam nyo yun? Parang, hindi ko maisip, no, parang nang-trip lang yung gumawa ng batas na yan. Parang nakachongke. No? But, sabi nila privacy. Eh, asawa mo yun eh. Kinakalkal mo nga yung maselang parte ng asawa mo eh. Kinakain mo nga, nilalamas mo nga eh. Tapos cellphone, privacy. Eh, mga private part niya, pinagkakain mo na lahat. <sniffs> Kalokohan. Boom.